うぐいすに指をこされた私、風香る羽織を連れて出かけて、雲宿る水に誘われ花びらの言い方を乗せ漂って、そよ風が葉も優しくなってる、先に寄った花のような微笑みを手のひら少し水に。
Lagay mo nga dyan.
Kaya dyan yung ano, tricycle.
Tara. Dito lang po kami.
Sige po.
Salamat po.
Diretso na kayo.
Sige po.
Pwede naman
Ah, sige po.
Walang signal.
Lalakad na kami. <laughs> Parang yun na lang pinagkakataan ko. <laughs> Punta na kami ng David Summit.
Mamaya na tayo mag-intro sa mga ano, kung malagay. Kung pag nandun na tayo.
Oh.
Parang kami na lang pandesal.
<laughs> Pandesal. Gala na naman. Dito lang sa tabi-tabi. <laughs>
Klase talaga yung ano namin, yung, oo, yung raptor namin.
Raptor. <laughs> Magta-transform yan mga ilang araw. <laughs> May sea of clouds na oh. Uh. Mahirap talaga nga ano, ibaba yung ano dito.
Oo, hindi kakayanin.
Pero may ano.
Ang pwede.
Morning po. twenty.
Saan po kami magbabayad?
twenty pa lang. Mga ilang ano nito, mami. <laughs>
Oy, ano nililista-lista nyo dyan? Oy, sino naglilista dyan? Naka, naka na sa akin yan.
Ito na.
Oh,
Apat na po dyan.
<laughs>
Madami po yan.
madami naman po to.
<laughs> Thank you po.
Thank you po.
<laughs> Hello po kayo sa vlog.
Hi kayo sa vlog.
<laughs> Lalabas natin.
Thank you po.
Thank you po. Punta namin yung langit.
Called. Dito na po kami ngayon. Hi vlogs!
twenty pesos lang yung twenty pesos lang yung entrance.
twenty pesos lang entrance. Our second
Siguro mga ilang araw nito, mahal na. Kasi dadagsain na dito.
Magsisikwenta na yan sa susunod.
<laughs>
Ha, may pandesal pa kami ah.
Kupila. Oh, dito, fifty lang picture. Wow. Ay, sino ba kami? Ooh.
Kamay daw yun.
Ginagawa mo.
Pwede naman pala nagba-vlog habang natutulog, you know? Okay. <laughs>
Pandesal. Ano lang, piso.
Piso lang.
Mo na daw.
Birthday mo na daw.
Nawala si Kuya. Oo. Mahal siguro yung tinda dito. Daming riders. Nagre-record na ba to? Tapos hindi pala nag-record. Yo!
Yo, mga hi! What's up mga tao?
<laughs> Mga tao.
<laughs> Hi vlogs! Welcome to guys!
<laughs>
So ito na naman yung panibago naming adventure for today.
Diretso kami, ano kasi
Daming tao ngayon ah.
Thank you po!
Okay, thank you. Na.
So ang daming tao ngayon.
May mga tinda-tinda rin dito.
Ito ah, oo.
Bakit sinangag?
Sin sinangag.
Tawag namin dito Holiday Starts With.
Basta sa Paris kasama yan, di ba?
<laughs> Pamagat.
Ah. <laughs> Oh, yun. <laughs> So ayun po, nakikita nyo marami pong mga riders. Buti na lang maaga kami.
Riders din naman tayo ah.
Oo, di ba? Ah, mga alas mga alas dose bumiyahe na kami.
Riders tayo ah. May, may mini raptor po kami.
Charot.
Pa po kaming Maynila.
Oo. So syempre, so syempre yung Raptor namin malupitan, 'di ba?
Char.
Wait,
Galing kaming ano, Taguig, Taguig.
Yun yung ano. Galing pa kami ng Taguig.
<laughs> Layo.
hindi, hacienda ko to.
Joke lang.
This is my hacienda.
<laughs>
Wow, sobrang ganda oh.
Yung entrance fee, twenty pesos lang.
Ah, twenty pesos lang po.
May susi ba doon?
Ayan oh, meron din dun oh.
Medyo maglalakad lang kayo ng napakalayo.
Mm.
And it's good for your heart.
Very, very light.
Kailangan maaga kayo para exercise.
May entrance na rito. Eh.
Oo.
Iba rin yung entrance dyan.
Oh, iba rin.
Ano namang view dyan? Wala lang.
Wala lang. Yung train.
Yes. Mema lang.
Scenery.
Ay, meron din silang ganun, no?
Pak na pak si ate.
Oo.
Kailangan mag-ano kayo? Aaura kayo. Ganun, no?
Oo, ganun yung aura.
<laughs> Aurahan.
Yung mga, mm.
Bibili ka muna dito.
Ayun pa, ayun pa, may pababa pa nga maka-aura.
Oh, pak na pak. Parang nasa ano. Hindi niya alam. Ganito yung lalakaran. Puro puti.
Oo, oo nga. Puro puti.
Mandaming tao. Marami.
Ayun yung bird's nest, oh.
Ay, ayan pala yun.
Magkaibang may-ari.
Baka iba din bayad dyan.
Oo. Sige, salamat. Magkaiba sila.
Wala naman sea of clouds dyan.
Oh, no, ten pesos Yun yung puntahan yan.
Ah, so iba pa pala yung bird, bird's nest.
Punta tayo? O, tara, tara. So, meron pa, oo, meron pang isa. May, en- may entrance din siya.
Meron pa po isa. Iba din ang bayad.
Oo. Ito yung may-ari niya, oh.
Tignan niyo po ang may-ari. Ako po yung may-ari.
Hello, doggy.
<laughs> Cutie. <laughs>
twenty pesos.
Apo.
Ah, ten lang.
ten pesos po.
Only ten pesos.
Ano sagot ko na? O, sagot daw na.
Ano namang tawag dito?
Antayin mo muna. Ilan nag-C R doon?
Ako na, ako na.
Thank you. Pa-sign na lang po.
Ay, magsasign. Ano ba yung ano na lang ng Q R?
Opo. Tara na.
Apat po.
Apat. Sino po kasama nyo? Kayo po.
Ito kami po.
Opo.
Ano pong tawag dito sa
Lang. Hanzon Nature Park po, ma'am.
Hanzon Nature Park?
Opo.
Ah, ginagawa pa siya.
So only ten pesos lang.
Opo. Meron po kaming giant swing.
Ay, gano'n?
Giant swing?
Nasaan na
We,
Yes.
yun?
Opo.
Asan kuya?
nasaan?
Asan po?
Kinakabit pa lang po ng aming ano kasi ano, may
Akala ko meron na.
Sayang naman. Pero meron na.
po yan. Meron po, ayan po kasi ginagawa pa lang po. Syempre, kailangan namin yung safe nyo.
Ah, okay.
Pag ginamit po siya, di ba po?
Hmm.
Mahirap
Sayang.
Nako.
naman yung papagamit namin na hindi naman kayo
Ah, so ito pala yung
Next!
safe.
sinasabi ni Kuya na
Next, pag ano
Mag Po,
nakasolar.
natin.
ma'am.
Giant swing test. Ibig sabihin, nando dun yung isang tali nun.
Hindi po ah.
So guys, sulit na sulit. May sukli pa ako sampung piso.
Ayan po.
Giant.
Sulit na sulit po yung ten pesos nyo.
Sabi magkaka-zipline din daw.
Okay na po.
Yes, magkakaroon po ng zipline.
Naabangan natin yung zipline.
Magsasign din ba ako?
Zipline yung naggusto ko eh.
Okay na.
Isa lang yata yung ano nyo.
Okay na. Okay na po.
Ah, isa na, okay na.
Sige po.
Sige po, enjoy po.
Thank you po. So another ten pesos.
Yun mo, ten pesos, may solar ka na.
Na, may ano ka na, oh.
Yes.
ten pesos mo, may solar.
Another ten pesos.
ten pesos may solar.
May solar na kayo. Ayan.
Kasama yan pag uwi mo.
Punta kaming bird's nest.
Bird's Nest. Isa din pala pa siyang tourist spot.
So gagastos din kayo nasa fifty.
Kailangan bibili ka dito ng
Oh, mga fifty.
Ikutin nyo lahat. <laughs> Tigsa sampu ah.
May kasama ng, may kasama ng pandesal. <laughs>
Kahit yung mga ano lang, kahit yung ten ano, square meter, gawin mo lang pa ano, tindahan.
Pisong pandesal na napakasarap. Oo. Oo.
Mm.
Pwede, pwede.
Na ano dito.
Ay, oo, ang cute. <laughs> Oo. Tapos baba tayo dun sa sinasabi niya.
So ayan yung bird's nest. Picture kami dyan.
Oo. Ay, ang ganda, ang ganda rin pala, Kas.
Sayang yung giant swing. Oo. Sayang yung giant swing. Giant swing.
Una ka?
Wala. Buti na nauna tayo.
Ayun sila kuya yung gumagawa, sila yung nagde-develop. Hi kayo kuya sa vlog.
Kuya, nakapunta na kami sa ginawa mo.
Oo, ang galing kuya. Babalik kami dito ah. Siya po yung ano, siya yung gumawa nito, nag-develop. Thank you kuya. Salamat po. Ang galing ni tatay.
Gusto.
Ay.
Tama. Gusto.
So may mga bikers din po tayo oh. Ha?
Wait, <laughs> mahirapan sila mag-ahon.
Ay, sorry. Ito pa pala. Ito pa pala siya.
Kaya kaya ni tatay yan, no?
<laughs> Napakalupit.
Pabike ba yan o hindi kaya?
<laughs>
Sayo mo na. <laughs> Dancer. Party, party. Ginagawa mo. Mas. Say hi. <laughs> Video. Kakain na kami.
Kain muna kami.